Napansin mo ba? Parang taon-taon binabagyo tayo. Hindi lang basta ulan. May baha, landslide, pagkawala ng kuryente, at minsan buhay ang nawawala. Pero bakit nga ba? Bakit tila magnet ng bagyo ang Pilipinas? Sa video na to, aalamin natin ang scientific at geographic na dahilan kung bakit tayo laging dinadaanan ng bagyo at kung paano tayo pwedeng maging mas handa. Ang Pilipinas ay nasa tinatawag na Typhoon Belt sa Western Pacific, isang rehiyon kung saan nabubuo ang pinakamaraming tropical cyclones sa buong mundo. Ang mga bagyo ay karaniwang nagsisimula sa silangan hanggang Pacific Ocean, kung saan mainit ang tubig at malakas ang evaporation. Dahil nakaharap ang Pilipinas sa silangan, tayo ang unang nasasalo ng mga ito. Isipin mo, parang highway ng bagyo ang silangang dagat at tayo ang unang exit. Walang bundok o landmass na humaharang sa kanila. Kaya dire-diretso ang pasok. Kaya hindi lang tayo madalas daanan, madalas din tayong unang tamaan. Ang mga bagyo ay nabubuo sa mainit na tubig ng karagatan. Kapag ang sea surface temperature ay umabot ng twenty-six point five degree Celsius pataas, nagkakaroon ng kondisyon para sa tropical cyclone formation. Ang init ng tubig ay nagdudulot ng mabilis na evaporation. Ang moist air na ito ay umaakyat, lumalamig, at bumubuo ng ulap. Kapag tuloy-tuloy ang proseso, nabubuo ang isang low-pressure system, ang simula ng bagyo. Ang Pacific Ocean, lalo na sa silangang Pilipinas, ay isa sa pinakamainit na bahagi ng mundo. Kaya dito madalas nagsisimula ang mga bagyo. Kapag mas mainit ang dagat, mas malakas ang bagyo. Kaya tuwing El Nino o global warming events, may mapaminsala ang epekto. Bukod sa lokasyon, may epekto rin ang mga seasonal wind patterns. Ang habagat o southwest monsoon at amihan o northwest monsoon. Ang habagat ay nagdadala ng malalakas na ulan mula sa dagat, habang ang amihan ay malamig na hangin mula sa north. Kapag nagtagpo ang mga ito sa panahon ng bagyo, mas lumalakas ang ulan at hangin. Halimbawa, noong bagyong Ondoy, hindi lang ang bagyo ang problema. Pinalala ito ng hangin habagat at nagdala ng tuloy-tuloy na ulan.
Kaya kahit hindi direktang tumama ang bagyo, ramdam pa rin natin ang epekto. Baha, landslide, at malalakas na hangin. Taon-taon, umaabot sa dalawampung bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Pinakamarami tuwing Hunyo hanggang Nobyembre. Ito ang tinatawag na bagyong panahon. Sa mga buwang ito, mas mainit ang dagat, mas aktibo ang hangin, at mas mataas ang tsansa ng bagyo ayon sa PAGASA. Walo hanggang siyam na mga ito ay direktang tumatama sa lupa. Ibig sabihin, halos kada buwan may isa o dalawang bagyo tayong nararanasan at hindi lang basta ulan. May kasamang panganib rin sa buhay, ari-arian, at kabuhayan. Kaya mahalagang maging handa, hindi lang tuwing may balita, kundi sa buong bagyong season. Sa panahon ngayon, mas lumalakas ang mga bagyo dahil sa climate change. Ang global warming ay nagpapainit sa dagat. At gaya ng sinabi natin, mas mainit na tubig, mas malakas na bagyo. Bukod pa rito, tumataas ang sea level kaya mas malala ang storm surge o daluyong tuwing may bagyo. Ang dating isang metro na baha, ngayon ay pwedeng umabot na ng tatlong metro. Halimbawa, ang bagyong Yolanda noong two thousand thirteen, isa sa pinakamalakas sa kasaysayan, ay pinalakas ng unusually warm water sa Pacific. Mahigit anim na libo ang nasawi. Hindi lang ito natural na phenomenon. May epekto ang tao, kaya ang solusyon dapat may aksyon. Hindi natin kayang pigilan ang bagyo, pero kaya nating paghandaan ito. Maghanda ng go bag na may pagkain, tubig, flashlight, baterya, at gamot. Alamin ang evacuation routes sa inyong lugar. I-follow ang official weather source tulad ng PAGASA. Gamitin ang weather apps, makinig sa radyo, at huwag baliwalain ang signal warnings. Ang kaalaman ay proteksyon at ang paghahanda ay kaligtasan. Ang bagyo ay bahagi ng ating klima, pero ang pagiging handa ay bahagi ng ating kultura. Ngayon, alam mo na kung bakit tayo laging binabagyo. Hindi ito sumpa, ito ay resulta ng ating lokasyon, klima at global changes. Kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong bagay, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share mo ito para mas maraming Pilipino ang maging handa, matalino at ligtas sa panahon ng sakuna.